Boss Toyo pinatotohanan ang pagkatalo ni Awit Gamer. Disclaimer, ang mga opinyon at pananaw na ipinapahayag sa video na ito ay mula sa may akda lamang at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng alinmang institusyon o organisasyon. Layunin ng channel na ito ang pagbibigay ng impormasyon at komentaryo batay sa pampublikong datos at mga mapagkakatiwalaang sanggunian. Magandang araw mga kabuz! Ngayong araw, isang kwento ng pag-angat, pagbagsak, at posibleng muling pagbangon ang ating pag-uusapan. Hindi lang ito basta chismis na kumakalat sa social media dahil mismong isang personalidad na kilala sa mundo ng negosyo at online entertainment ang nagpatotoo sa pangyayari. Ang taong tinutukoy natin ay si Awit Gamer. Siya ay dating kilalang content creator na nakilala sa kanyang mga gaming at lifestyle videos. Marami ang natuwa sa kanya noong una dahil sa kanyang masayang content at masiglang personalidad. Ngunit kamakailan, nabalot siya ng kontrobersya matapos kumalat ang balitang natalo siya ng halos animnapu't siyam na milyong piso sa pagsusugal. Oo, mga kabus, hindi lang ito maliit na halaga. Ito ay halagang kayang magpabagsak ng kahit sinong milyonaryo sa loob lamang ng ilang buwan. At ang mas nakakagulat, mismong si Boss Toyo, isang kilalang negosyante at personalidad online, ang nagpatunay na totoo ang nangyari. Ang eksena sa P P Stars. Ayon sa video na nag-viral, dumating si Awit Gamer sa shop ni Boss Toyo sa isang tila ordinaryong araw. Sa unang tingin, parang isang simpleng bisita lang ito. Dala niya ang ilang bote ng bagoong. May regular at may maanghang. Nakangiti siyang nag-aalok ng kanyang produkto. Pero maya-maya, lumabas ang mas seryosong dahilan ng kanyang pagpunta. Hindi lamang bagoong ang dala niya. Bitbit din niya ang kanyang mga casino V I P card mula sa mga kilalang casino gaya ng Okada, Solair, at City of Dreams. Hindi ito mga ordinaryong card na makukuha ng kahit sino. Nakalagay sa bawat isa ang kanyang pangalan, at bawat card ay patunay na siya ay naging isang big-time player sa mga kasino na iyon. Ang kumpisal ni Awit. Sa harap mismo ni Boss Toyo at ng kamera, inamin ni Awit ang buong kwento. Dati raw siyang promoter ng online casino. Sa simula, trabaho lang ito para sa kanya. Nagpo-promote siya, kumikita, at minsan ay sinusubukan din ang laro. Sa umpisa, nanalo pa siya, kaya mas lalo siyang nangganyo. Ngunit gaya ng maraming kwento ng pagsusugal, dumating ang panahong puro talo na lang ang nangyayari. Mula sa online betting, lumipat siya sa aktwal na mga kasino. Mas malaki ang pusta, mas malaki ang tsansa ng panalo, pero mas malaki rin ang panganib. Unti-unting naubos ang kanyang ipon. Nang maubos na ito, nagsimula siyang mangutang sa mga kaibigan. Dumating pa raw sa punto na pati ang perang dapat para sa kanyang pamilya, gaya ng pambili ng gatas ng anak at pera para sa panganganak ng kanyang asawa, ay nauwi rin sa pagsusugal. Ayon kay Awit, dati ang taas ng tingin ko sa sarili ko. Pero parang isang iglap, mula alapaap ay bumagsak ako sa lupa.
Ang reaksyon ni Boss Toyo. Dito na nagbigay ng pahayag si Boss Toyo. Ayon sa kanya, matagal na niyang alam ang pinagdadaanan ni Awit bago pa ito kumalat sa social media. Personal niyang kilala si Awit at nakasaksi siya sa ilang bahagi ng pagbagsak nito. Para kay Boss Toyo, totoo ang sinabi ni Awit na nalubog siya sa utang at nasira ang kanyang buhay dahil sa pagsusugal. Dagdag pa niya, sa panahon ngayon, may pag-asa pa ring bumangon ang isang tao kung magsusumikap at gagawa ng tama. Ngunit binigyang diin din niya na kahit anong kabutihan ang gawin mo, isang pagkakamali lang ay mas mabilis kakalat at tatatak sa isip ng tao. Ang tawaran sa presyo. Matapos ang usapan tungkol sa pagbagsak ni Awit, ipinakita niya ang kanyang mga V I P card at sinabi niyang ibinebenta niya ang mga ito sa halagang tatlong daang libong piso. Para kay Awit, ang mga ito ay historical pieces, simbolo ng kanyang pinagdaanan, at posibleng magsilbing babala sa ibang tao na huwag tularan ang kanyang naging landas. Ngunit ayon kay Boss Toyo, mas mahalaga pa rin para sa kanya ang isang gamit na pirmado ni Emilio Aguinaldo kaysa sa mga casino card na iyon. Kaya matapos ang mahabang tawaran at berwan, naibaba ang presyo sa apatnapung libong piso. Ayon kay Awit, gagamitin niya ang perang iyon bilang dagdag puhunan sa kanyang bagoong business at pambayad sa ilang bahagi ng kanyang mga utang. Awareness at inspirasyon. Ipinangako ni Boss Toyo na ilalagay niya sa display ang mga V I P card sa kanyang shop. Para sa kanya, ito ay magsisilbing paalala sa lahat na kahit gaano kataas ang marating mo sa buhay, isang maling bisyo lang ay pwedeng magpabagsak sa iyo. Sinabi rin niya na mas maganda kung ang pagbabalik sa dating sigla ay mangyayari sa pamamagitan ng pagsusumikap sa negosyo o sa anumang marangal na paraan at hindi sa sugal. Ang tanong ng mga kabuz. Sa puntong ito, malinaw na may dalawang pananaw ang publiko. Una, naniniwala ang ilan na totoo ang sinasabi ni Awit at isa itong kwento ng babala para sa lahat. Pangalawa, may mga nagsasabi na posibleng ginagamit lang ni Awit ang kontrobersya upang manatiling kilala at pinag-uusapan sa social media. Ano man ang totoo, malinaw na hindi madaling kalimutan ang pagkawala ng ganitong kalaking halaga ng pera. Mahirap bumangon lalo na kung may kasamang pagkasira ng reputasyon at tiwala ng pamilya at mga kaibigan. Final na tanong. Mga kabos, sa tingin ninyo, magtatagumpay ba si Awit Gamer sa kanyang bagoong business at sa pagbabagong buhay na kanyang sinasabi? O baka matapos ang ilang buwan ay bumalik siya sa dating bisyo? At sapat na ba ang pagbebenta ng mga casino card para makabawi mula sa pagkatalo ng animnapu't siyam na milyong piso? Iwan ninyo ang inyong mga komento, opinyon, at reaksyon sa baba. Sa Buzz Pinas, mahalaga ang boses ninyo.